Ayun po, tayo po ay sa sibuyas po ngayon. Oh. Ay may nag-order po sa akin. Ay akin inuuhan ha. Ang sabi sa akin ay kaya mo ba 25 kilo? Ay sabi ko, opo. Hindi ko pa sinabi hindi. Oh, yan. Naay po ang ating pong ihaharvest ngayon ay itong malalaking variety. Tapos po, yung mapapagbentahan natin ay siya nating pang-uupa po. Yan, may makakasama po tayo. Nandun po yung dalawa, gagayak. Oh. Yan, ating pong aanuhan na yan. Kung pansin niyo po na parang medyo may nipis, ay manipis po talaga. Oh. Ay ating pong hinihirang na yung ilang makakapal. Oh. Totoo at nang sadyang mapakinabangan. Gawa po ng minsan hindi po inaasahan yung ulan at init ay nagiging laying na yung ano, yung sibuyas po ba? Laying yung nagtutuyot na po yung dahon. O ay di ngayon po, ating aanuhin na, ating ihaharvest. Uhuy. Ngayon po, ano po, hindi natin inaasahan yung kasing ganda nung dati. Uhu. At gawa po ng dito po naman, ako'y anong tawag dun? Tawag sa amin nagmeron na yung nag-isyuso ba? Nag-isyuso tayo sa ibang tanim. Na ganito rin po. Talagang yung iba nalulugot, yung iba mas malala pa. Kumbaga, kaya sabi ko okay lang po yung ganito nangyari sa atin. Alin utoy, alin na. Dali na ano. Atin pong ay pagkalabo ng lupa. Oh. Yan no. Maganda na po ito pag nalinis. Yan ang labo ng lupa. Oh. Tirang maliit. Amin pong itatanim na yung maliliit na iba. Gawa ba ninyo ito yung lamak? Ay paano nyo makakarkula? Karkula na ninyo? Ay ikaw. Gawa ko tayo lamak-lamak ah. Yan ang yabo ng lupa. Ay ano. Teka. Ito baka ito ay ano, labanos ang itatanim. Linis ng isa, labanos. Bahala na. Nagplano na naman. <laughs> Yung lapo atin na ipon eh, puro plano eh, walang tutupad. Hindi, meron din po naman. Mag-iipon po tayo ng napakaraming plano. <laughs> 1 kilo. Bibot na lahat. Pagka ito dumubul, kaya pa kaya ng ano ulit. Yung paano. Uuha na natin. 25, 25.
Kaysa sa hindi naman mapakinabangan, ano. Ano ito, aabot na kayan? Sabihin niyo pag kasya na yan. Aba, may pasobra pa pala doon sa lugawan. Kahit pang, oo.
Bali 7. Bali 7 kilo.
Oo, panghapon pa naman yung lugawan. Hindi po saknong yung aming pagkakakuha. Gawa po ng pinipili lang namin yung lahat po ng magaganda, oh, yung matataas. Kulang pa ba kayan, ano?
Oh, tayo.
Aha, ano palagay niyo?
Hindi ba? Karimbutan sulo. Hindi na.
Estimated. Hindi pa. Kaunti pa. Pag nalinis naman ito, quality na. Ano, pwede na yan. Mamaya na uli. Labanos siguro ang kasunod. Nito. Lakad.
Sa sibuyas po ulit tayo. Yes, Cebu. Ngayon po ang farm gate ay 65 to 85. Bumaba, ano may sa 100 na daw, 120. Maganda po naman at pag yung tayo nagtatanong <laughs> ay mataas. Sabi ko na, wala pa naman akong anihin, ay 120. Ba no, ako pa mag-aani na. Ay, kabababa lang kahapon. <laughs> Tik-tik na yan, oh. Ay, hala, kung kabababa lang ay. Minsan po ganun nangyayari ay. Kabababa lang ako kahapon, sayang <laughs> kung kamakalawang na. Sanay na po. Tapos naman po, pag wala, kahit padoble ng presyo, wala ka naman talaga ibibinta. <laughs> Kahit pa sinabi na, ay, 200 na ngayon, ay wala naman, bagong tanim mo, ay di. Wala din. Maganda pala ito itanim luya. Pagkatanim pala, pwede mo nang balikan. Pwede nang panlagay ay pang rekado ah.
Mahal po pati.
Ay, hindi, pwede rin. Pagkatanim mo ay maya-maya ay pag nalimutan mo, pwede na ay. Yun na uli ah.
Mm.
<laughs> Kung nakalimutan natin dalang luya, pwede na ito. Balikan mo uli at i-harvest na uli. 25 kilo.
Hindi tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Na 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 nag-iisa, may karamay ka. Habang may buhay ay may pag-asang dumarating. Di ka pababayaan ng Diyos sa langit. Di ka nag-iisa, may karamay ka. Parang lalo na inip si GM, ano GM? <laughs> Pampaantok. Tatanim pa nga pala ng kinchay. Kuya Dinan! Saan kakarga? Niyog. Oo. Nakabili ka kahapong manok. Nakabili ka kahapong manok. Mura na yan oh. 60, isang pirasong kals, yung 45 years. Bibili sana ako ng ano, wala lang akong lagyan.
Ano po bang sisiw pa?
Oo, nakita mo rin ba ito eh?
Hindi.
Abay 60, ay 40 daw yung isang maliit na sisiw.
Saan po ba?
Diyan, dumaan sa luad. Ay, kung dala ko yung pula kong crates, ay bibili akong 10 piraso. Wala ay, no choice. Ah, sarap sana nun. Ah, yung buhay pa.